Meron pa po bang ibang katanungan? Roslyn? Yan, nagtaas ng kamay si Roslyn. Asan ka na, Roslyn?
Ah, good afternoon po.
Yes, good afternoon, Roslyn. Kamusta po? May katanungan ka?
Mabuti po. Opo, ano tungkol po sa anting anting.
Opo.
Halimbawa po hindi po siya nadadasalan tapos ah, nakatago lang sa sa ano, hindi siya dina- hindi mo siya dinadala. Okey lang po ba yun?
Hmm. Usually meron tayong mga anting-anting, depende po kung sino nagbigay ng anting-anting. Usually 'pag ang mangga kunyari ako ang manggagamot 'no, at binigyan kita ng anting-anting, usually hindi mo kailangan siyang dalhin araw-araw.
Opo.
Pwede or pwedeng kahit hindi mo ikwintas.
Ah, opo.
Usually pwede mo lang siyang itago sa bulsa o kaya sa altar kung saan ka natutulog. So, hindi siya required, pero kasi yung mga anting-anting diyan sa Quiapo 'no, iba ang patakaran niya, ah, maaaring sinasabi kailangan suotin mo lagi 'no. Pero kasi parang halimbawa kunyari ito, ito nabili ko 'to sa Hong Kong kunwari 'no, o totoong nabili ko 'to sa Hong Kong.
Opo. Op-
So sinusuot ko lang siya sa ngayon dahil kasi parang parang ang gawain niya, magbibigay daw siya ng swerte sa pera.
Opo. Ah, opo.
Magbibigay siya ng swerte sa pera. Once na naibigay niya na yoong perang gusto mo o yung swerteng gusto mo, nawawala na yung effectiveness niya. Nawawala na yung effectiveness niya.
Mm.
Ngayon, yung sinasabi mong kaya mo dadasalan is para i-refill mo yung energy niya.
Po. Ah, okey.
Parang ibabalik mo dahil kasi ibinigay niya na sa'yo yung energy niya, eh. So ngayon papasalamat ka para magkaroon ulit siya ng energy, parang rine-recharge mo siya.
Opo.
Yun yung purpose ng pagdarasal sa mga anting-anting. Pero usually ang anting-anting 'pag nagawa niya na ang purpose niya, kadalasan bigla na lang silang nawawala. Hindi sila nagtatagal.
Ah, opo.
O kaya halimbawa kung ang lagi mong dinadasalan 'no, 'pag namatay ka, kailangan mong ipasa. So ito na yung parang nagiging alamat 'no.
Ay. Ay, yun nga po yung yun din yung susunod ko na question na paano kung hindi mo maipasa yun?
Mawawala po siya.
Ah, okey.
Mawawala siya pero tatalon siya, kunwari hindi mo naipasa sa anak mo, nawala ka na, yung anak mo nagkaroon ng anak, so apo mo yun, maaaring tumalon siya sa apo mo.
Opo. Opo. Opo, opo. Ah.
Pero sa ibang anyo naman siya, hindi katulad
Kasi Japanese yung ano ko, mga anak ko. Eh, hindi naman sila naniniwala sa gano'n, so Hindi ko siya maipasa.
No, Japan Hmm, okey lang kung hindi sila naniniwala, darating ang panahon na maniniwala yung apo mo.
Ah.
Parang gano'n, 'di ba?
Opo.
Kunwari nanghihilot ka, ayaw ng mga anak mo, okey lang. Eh, pero yung mga apo mo, parang naalala nila yung ganyan na magaling ka, so lumakad din sila kung saan ka lumakad, parang gano'n.
Ah, o Op- Ah, o Kasi may dasal po siya, pero ano, yung noon na noon na dasal pa, ano ba tawag dun?
So tatalon din siya. So meron pa po bang Mhm.
Yung Latin.
Mga ninuno pa Latin po siya.
Mm.
So, parang ang hirap talagang sauluhin.
Mm. Usually kanina ngang uma- kaninang umaga nga ano, parang yung mga agimat na yun, kunyari ganitong kwintas, usually ka may kasama siyang dasal.
Siyempre
Pero 'pag binili mo sa Quiapo, isusulat lang ng manggagamot yon or ng nagbebenta, tapos sasauluhin mo.
Na
Ngayon kung meron ka talagang teacher na albularyo o manggagamot talaga na nag-oorasyon, naglalatin, papakabisaduhin yun sa'yo.
Opo.
Then after mong kabisaduhin, kunyari isinulat mo sa papel, 'di ba?
Opo. Opo.
Sinulat mo sa papel. After mong makabisado na, ipapare- re-recitein mo sa master mo. Then after that, yung papel na yun, kakainin mo.
Hmm. Opo.
Pinapakain ng mga ano, para maging ma-embodied yung orasyon sa katawan mo, na hindi mo na kailangang bigkasin lahat, kundi meron ka lang sasabihin na isang salita, yung tinatawag na susi at mag-a-activate na yung orasyon o yung anting anting o agimat.
Opo. Hmm. Opo. Ah, okey. Hmm. Okey po. Yun lang.
Pero siyempre kung may medalyon kung may medalyon ka namang bakal, hindi mo pwedeng kainin yun, 'no?
Opo.
<chuckles>
So opo, opo. Ano kasi siya, yung parang noon na noon na medalyon 'to, yung para siyang tanso.
Mm. Oh, kadalasan yun naman. At usually ang tanso is is may medical medicinal properties din po siya.
Opo.
Pwede po nating mai-research sa Google po 'yan o kaya mapanood sa YouTube, 'no?
Hmm. Okey po.
'Yan, sana nasagot ko po.
Meron po ba kayong gano'ng topic? Tungkol sa anting anting?
Alin po? Ah, sa YouTube channel natin sa sa ano, pero hindi po ako expert dun, ah.
YouTube channel, okey po.
Mara- meron tayong mga kaibigan katulad ni Brother Pao, Paulo Tangpos, kung kayo ay nasa Facebook, hanapin niyo po siya.
Opo. Opo.
May, um, lagi siyang mayroong live session sa iba't ibang mga topics na ganyan, anting anting, mga orasyon, mga lihim na karunungan.
Hmm, okey. Ah. Op- Ah.
Focus lang po tayo sa hilot at saka Philippine Anituhan.
Opo, okey.
Yun po. So, meron pa po bang katanungan tayo? So, kung wala na, tayo magpapaalam na. Maraming maraming salamat.